Tayo sa bahay nating Rosa, tapos na po siyang magluto. Ito po, pe-flex ko lang po ang aming kakainin ngayon. At pinaghanda po niya ako ng pansit bihon na siya pong paborito ngayon. Guys, Kamamang TV, ang inyong lingkod, ito po yung kanyang niluto. Talaga po pinagluto niya ako kasi ako nga lang po ang kanyang bisita.
Wala naman kami ibang kasama.
Ayan nga po, dadalawa nga lang po kami, ayan. At kumuha na rin po ako nung maisipan kong gusto kong i-vlog. Ay nga po, Kamamang TV, meron din po kaming
Coke.
Coke, ayan.
Saka yung hopya na galing Tipas.
At saka may hopya din galing Tupa.
Oo, pasalubong sa akin yan kasi ng tita.
Tipas. Ayan, gustong gusto ko ito eh.
Galing sa, ano yan, galing sa Pasig.
Ayan. Ay nga po ang lumpia. Kaya ito nga po, Kamamang TV, antabayanan po ang aming pagsubo ng malalaki.
Malaki.
Na po tayo. Ito na nga po, magsusubo na po tayo ng linuto ni Ating Rose.
Sabi mo kung kulang sa patis, oo. Ito? Tama lang.
Wala.
Tama lang?
Oo.
Kain na. Kain na po. <laughs> Itong merienda namin kasi mas masarap pa ito sa labas. Inisip ko kasi, mamaya na kami lalabas. Anong oras na ba? Tama lang, oh.
Maya-maya kami lalabas kasi nga nagmerienda muna kami dito.
Mamaya pa.
Mas masarap pa yung lutong bahay. Kahit simple lang po. Tsaka mapaparami ka pa ng kain. Ito, kain na po tayo. Siya ay kababayan natin sa Nueva Ecija. Ibang bayan nga lang po siya.
Kuya po.
Saan yung indo?
Kuya po.
Kuya po siya, kami po ay San Jose o Talavera. Yan po ang inuuwian ko sa Nueva Ecija. Kaya kung naisin niya na ako pumunta rito, pumupunta po ako rito kasi mas matanda siya sa akin. <laughs> Eh, mahirap na yung magbiyahe. Kaya ako rin po, mahirap po ako magbiyahe ng gabi na. Kaya ito, Mamang TV, thank you, thank you so much everyone. Salamat sa iyong pagtangkilik sa aking mga vlog. Salamat po, sana po tapusin ninyo ang panonood, pati na po ang kanyang ads. Thank you so much. I love you all. God bless us all.